Ali, alam mo, kapag bumalik ako sa mga laalan pagkabata ko sa probinsya, parang kahapon lang ang lahat. Yung simpleng buhay. Yung bang mga bagay dati, mati na hindi mo pinapansin pero ngayon, na namimiss mo na. Mani tuwing umaga, gigising nga ka sa tilaok ng manok at hindi sa alarm clock. Ha? Tapos paglabas pa ng bahay mo ay mararamdaman mo agad ang labigan ng simoy ng hangin at amoy na amoy mo ang halimuyak ng mga bulaklak at damo na basa dahil sa hamog. Yung tipong hindi mo na kailangan magmadali. Dati, ibang walang cellphone na hawak-hawakan. Kondi, pamalo lang ni nanay kapag late ka ng gumising. Tapos, didiretso ka na lang sa taniman o kaya sa bukid. Hindi pong mag-harvest ka na lang ng prutas o gulay mga kaibigan. Laging may mga alaga ah, kambing o mga hayop pati ba't ibang hayop pa yan. Kaya bago pa man makakain sa agahan ay kailangan mo munang unahin na pakainin ang mga alagang hayop na manok at baboy. Mamali ang senang ng laro namin noon. Simple lang pero sobrang saya. Yung tipong naglalaro lang kami ng tago-taguan sa may damuhay. O di kaya gagawa kami ng mga baril-barilan gamit ang mga sanga at puno ng dahon. Di na kailangan ng gadgets noon mga kaibigan kasi sapat na ang kalikasan para mag-enjoy ka. Pagdating mo ng hapon, mag ang mga tao galing sa bukid. At ang mga kapitbahay mali na halos magkakasabay na kaming maghapungnan at sabay nang magkwentuhan hanggang sa abutin, abuti na aabuti ng dilim. Yung tipong kahit simpleng buhay lang sa probinsya. Dama mo ang saya at katahimikan. Ngayon, habang abala tayo sa mga na buhay sa syudad, minsan, gusto ko na lang bumalik sa panahong iyon. Doon dahil uh, simpleng buhay kung saan walang masyadong naka... Uh, walang masyadong iniintindi. Kundi kung paano ka lang magiging masaya. Mady, alam mo, kapag bumalik ako sa mga laalam paggabata ko sa probinsya, parang kahapon lang lahat. Yung simpleng buhay... Yung bang mga bagay dati Madi na hindi mo pinapansin pero ngayon na namimiss mo na. Mani tuwing umaga, gigising nga ka sa tilaok ng manok at hindi sa alarm clock. Tapos paglabas pa ng bahay mo ay mararamdaman mo agad ang ganang ng simoy ng hangin at amoy na amoy mo ang halimuyak ng mga bulaklak at damo na basa dahil sa moga Yung tipong hindi mo na kailangan magmadali. Dati, ibang walang cellphone na hawak hawakan na. Kundi pamalo lang ni nanay kapag late ka ng gumising. <laughs> Tapos, didiretso ka na lang sa taniman o kaya sa bukid. Hindi pong mag-harvest ka na lang ng prutas o gulay mga kaibigan. Laging may mga alagang ah, kambing o mga hayo, pati ba't ibang hayop pa yan. Kaya bago pa man makakain sa agahan ay kailangan mo munang unahin na pakainin ang mga alagang hayop na manok at baboy.